Pinaigting ng Quezon City Police District ang paghuli sa mga motorsiklo na walang plaka na bumabaybay sa mga pangunahing kalsada sa lungsod. Si Bernard Ferrer sa detalye, live. Bernard?
Joshua, umabot sa halos 300 motorsiklo ang inimpound ng Quezon City Police District dahil sa paglabag sa No Plate, No Travel Policy. Sa nasabing bilang, 113 motorsiklo ang nahuli ng mga tauhan ng District Tactical Motorized Unit. 21 motorsiklo ang na-impound sa operasyon ng District Traffic Enforcement Unit. Nasa 16 na motorsiklo naman ang nahuli ng Anonas Police Station. Habang 145 motorsiklo ang na-impound sa tulong ng iba pang police stations at units ng QCPD. Karamihan sa mga na-impound na motorsiklo ay nahuli mula April 26 hanggang May 5, 2024. Ayon kay QCPD Director, Police Brigadier General Red Maranan, ginawa ang operasyon bilang bahagi ng anti-criminality campaign sa Quezon City. Agad na ire-release ang mga motorsiklo sa sandaling makapagpakita ng mga kinakailangang dokumento ang may-ari nito. Joshua, traffic situation tayo, mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan dito sa kabaan ng EDSA Kamuning. Patuloy din ang pagbabantay ng mga tauhan ng MMDA sa bahagi ng Scott Borromeo na alternatibong ruta habang sarado ang Kamuning flyover. Paalala sa ating mga motorista ngayong Martes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 3 at 4 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.